Hi guys! Magandang araw! Panibagong araw na naman tayo, panibagong vlog, panibagong video na naman tayo. So yun na nga guys. So kung nakikita nyo yan guys, yan yung mga tela na ginagawa ng mga kapatid ko. Mga DIY flower bouquet. Ganyan lang pala kasimple kaysa bumili ka ng mga bago. Kaysa bumili ka ng mahal, gumawa ka na lang kung kaya mo naman mag-DIY. Mas maganda, mas marami, at mas creative. So ayan na nga guys, yan yung mga nagawa ng kapatid ko. So bali, dalawa sila dyan nagtulong-tulong para yan ay mabuo. At meron daw silang pagbibigyan. So sana all may pagbibigyan. So pasensya na kayo sa aking voice ngayon guys ha, kasi sinisipon ako. Kahit gayan yan, ayos naman yan. Maiintindihan niyo naman yan kahit paano. <laughs> So nabubulo na nga tayo ngayon guys. So yun guys, mayroon silang sukatan. So bali yung ATM card or yung ID card, pwede yung ganung sukat, ganun lang kalaki, ganun kahaba at ganun lang din kalapad. So yun guys, pagtutupi-tupi na nga nila yan. Tapos may nakaready silang kandila. Sinusunog nila yung gilid para hindi siya bumuka at para dumikit na din yung tela. So yun na nga guys, so marami silang nagawa dyan. Mamaya, papakita ko na lang sa next vlog ko yung kumpleto nilang nagawa. Kung ilan ba yung nagawa nila. <clears throat> So bali, ang dami kasi niyan guys. Ang ginawa nila ay 18 pieces para sa 18 birthday. Salamat!